IONIQ Masters, your health and livelihood partners.
A reading from the Bible. Seek first the kingdom of God and His righteousness, and all these things will be added unto you. Matthew 6, verse 33. Let us pray. Today I receive all God's love for me. Today I open myself to the unbounded, limitless, overflowing abundance of God's universe. Today I open myself to God's blessings, healings, and miracles. Today I open myself to God's Word so I would become more like Jesus every day. Today I proclaim that I am God's beloved, I am God's servant, and I am God's powerful champion. And because I am blessed, I will bless the world in Jesus' name. Amen.
Hello! Magandang umaga po sa inyo lahat. Bagamat 2:00 na ng hapon. Ang ating pong tatalakayin ngayon ay bakit hindi dapat inumin ng mga adult ang gatas. Yung gatas talagang iniinom no, ng mga may edad, ng mga lolo't lola eh. Kasi nga daw kailangan ng calcium. Pero hindi na ang totoo, yun ang nagiging dahilan kung bakit nagkakaproblema pa tayo. Lalo tayo nagkakaroon ng kakulangan sa calcium. So, ngayong <clears throat> hapon ay <clears throat> meron tayong hinandang video ng aming medical director na si Dr. Ren Paragas. At pakinggan po natin at na ating po maliwanagan kung bakit hindi dapat iniinom o hindi dapat inumin ng mga adult ang gatas. So pakinggan po natin si Dr. Paragas.
Water Doc, bakit bawal?
Water Doc, bakit po bawal ang pag-inom ng gatas?
Gatas, milk. Okay. Ang milk po is one of the items na hindi ko talaga ini-encourage, lalo sa adults na inumin. Because number one, nature says that there is no milk that is designed for adults. Ang gatas po ay actually liquid food which is designed only for infants. Kaya if you go back to nature, di ba? The only animals na naggagatas po, sila po yung tinatawag na mammalians. Because only mammals, they have this mammary gland na doon lumalabas ang kanilang gatas. To start with, ang gatas po is species specific. Meaning, yung lahi-lahi. Example, si kuting, siya ay dumedede po kay nanay niyang pusa. Si tuta, dumedede po siya sa nanay niyang aso. Si biik, dumedede po siya sa nanay niyang baboy. Yung anak po natin, dahil tao, dapat dumede din siya sa nanay niyang tao. Now, seldom, unless namatayan ng nanay, itong mga hayop na ito, they would not drink other species milk. The only daw quote-unquote animal na umiinom ng gatas ng ibang lahi ay yung tao. Now, ang gatas po has so many components and one of them are antibodies. Okay? Kaya yung mother, pag magbe-breastfeed, 'di ba, pag bagong delivery, ang ina-advise po namin is yung unang lumalabas doon sa kanyang breast ay ipainom doon sa sanggol. Because itong colostrum is very, very rich in antibodies. Ito po yung antibodies na naging sakit ng mga mothers para hindi po makuha din ng anak if ever na ma-expose sa mga ganyan sakit, sa mga sakit na na-experience ng mother, lalo mga infectious diseases. Ngayon, itong mga hayop, meron din po ganun. So, if itong antibodies ng ibang uring hayop ay papasok sa inyong katawan, for example, Man is fond of drinking cow's milk. Diba? So yung antibody ng cow ay papasok sa katawan ng tao, maaari yung antibodies would recognize ang tao as a different species. Hindi po siya baka kundi tao. So maaari magkakaroon ng reaction itong antibodies sa katawan and therefore it might destroy yung organs na nakita niyang hindi niya kauri. And with that would arise yung condition known as autoimmune disease. If you would note in sa mga literature, most of the autoimmune disease, ang sabi po, cause is unknown. But they only overlook that the cause may be yung drinking of cow's milk. Okay? Another reason is, normally po kasi, ang gatas po is liquid. Wala pong hayop na nagpapalabas ng powdered milk from their breast. So, if you are catering to powdered milk, hindi po yan natural. Diba? So, you are trying to add something which is out of nature, and something that is not natural is not recommended. So, it is factory-created milk which actually do not contain yung lahat ng dapat niyong kailanganin sa inyong katawan. Now, another problem with milk is, the milk that we are talking here is not the human milk na kinukuha sa breast milk, kundi yung cow's milk. It could be raw, it could be fresh, or it could be powdered. Now, studies have showed that ang milk may be contaminated. That is the reason why yung gatas is one of the beverages na madali po yung mapanis. Diba? Sa loob ng 4 na oras, makikita mo na spoiled na po yan. It's because studies showed that 1 liter of cow's milk may contain as much as 750 million bacteria na it would multiply every 20 minutes. So, in 1 hour, there are 60 minutes. So, in 1 hour, pwede siyang mag-multiply 3 times. Diba? So, in 4 hours, ilang beses na po yan? Marami. Ito sa, ano, there's a site na www.notmilk.com. Dito, sinasabi nila that milk po is one of the most contaminated beverage because aside from the milk itself, ang ginagawa ng mga negosyante na nagpapagatas ng kanilang baka para yung baka po ay magkakaroon ng tuloy-tuloy na supply ng milk, diba? Kung ano-ano pong hormones ang tinuturok po dyan.
And problem of these hormones is they may pass through yung breast going into the milk, so maaring mainom ng tao. Lalo na yung hormone that would force yung animal to continuously produce milk. Now, itong hormone na ito, maaari siyang, siyempre, pinapalaki niya yung breast ng cow, di ba? Para prolong yung milk production. So, sa mga kababaihan na who are the gender na usually nire-recommend na inom ng milk para hindi daw sila magkakaroon ng osteoporosis. So, kung mainom po yan, itong hormone will also tend to increase your breast size. And some of them may develop, okay, breast cancer because of that. Because yun nga yung purpose ng hormone. Another problem is, pag itong baka na ito, di ba, usually kung mini milk, kinakabit po sila ng milking machine, di ba?
Opo.
Yung device kinakabit. So, nagsusugat po yung nipple. So, pag magsugat ang nipple, pwede po yan ma-infect. And when it is infected, pwede din yung pus, blood na maisama dun sa gatas na pinapump. And because kung magkaroon ng sugat, maaari magkaroon ng infection. So anong gagawin ng yung veterinarian? Mag-i-inject ng Antibiotics.
Antibiotics. Opo.
And antibiotics may also be excreted from the milk. That's the reason why sometimes yung mga taong uminom ng gatas, they might develop resistance to antibiotics. Kaya maaari hindi sila basta-basta nag-respond sa antibiotics, and worse, there is the risk to produce po yung tinatawag nila na superbug na hindi basta-basta nag-respond dun sa antibiotics. And another problem is yung components ng cow's milk is different from the components of yung human milk. For example, when it comes to yung protein level, mas mataas po yung protein content ng cow's milk kaysa sa breast milk. Kasi po, you would note that ang baka pag ipinanganak, mga 50 kilos po yan. And then in the span of 12 months, ang kanyang size will be about 150 kilos. So yung baka had gained about 100 kilos in a span of 1 year. Unlike yung tao po, ipinapanganak po yan, mga 3 kilos, and in the span of 1 year, ang weight gain lang niya po at the average is supposed to be 7 kilos. Kasi yung average 1-year-old child must be about 10 kilograms.
So yung need ng tao from yung cow is very, very different. Now, the problem is pag nasobrahan ng itong protina, yung digestion of itong protein by our digestive system might hard up. So it might cause some digestive problems. Like, for example, magkakaroon po sila na gastritis and then some digestive problems like bloating. And then worse po is yung lactose, which is a content in milk. Ang tao po, especially yung non-Caucasians, at the age of 4 to 7, yung production po yung enzyme na lactase that will digest lactose may be absent. Diba? So they could form diarrhea, they might develop irritative bowel syndrome, they might develop Crohn's disease as the effect of inability to digest milk properly. Kaya yung oftentimes itong drinking of milk is really not advisable.
Okay, Doc, dagdagan ko lang, you are a pediatrician. And sabi nila kung merong medical reasons na ang nanay hindi makapagpadede, no? Na for whatever reason na hindi talaga niya pwedeng padede yung anak niya. Yung formula milk, until when a mother pwedeng magpabigay nito sa kanyang baby as liquid food?
Personal kasi, I start feeding my babies at the age of 4 months.
Feed na, kain na siya solid.
Yes.
Oo.
Ewan ko lang ngayon kasi <laughs> nagbabago eh. Like for example, water, ay nila ibigay ng water dun sa infant.
Opo.
The reason I do not know, when in fact ang baby po is about 80 to 90% water. So milk, puro milk, milk, milk ang binibigay nila. Personally, pag umabot na po ng 6 months yung baby, pwede niyong kainin yung kinakain ng adults. Ingat lang doon sa size para hindi ma-choke yung bata.
Opo.
And then, siyempre, pagdating sa mga bones, di ba, lalo yung fish bone, di ba, tinik, delikado po yan. So, the parents or whoever is taking care of the child must be careful na itong ingatan itong mga bone. And oftentimes kasi, medyo mashed ang pinapakain dyan. So, pagdating ng 6 months, pwede nang iawat yung milk. Okay? But siyempre, ang breastfeeding is best until 2 years of age. Kasi an infant is up to 2 years of age. So, siyempre, Yes, you can.
So hanggang 2 years old. Kung breastfeeding.
But, Yes, kung breastfeeding.
Pero kung formula,
Kung formula, the sooner that you could wean out yung ano, it will be best. Actually, dun sa study na ginawa by Dr. Kradjai, ang sabi po niya is cow's milk is only recommended beyond 4 years of age. Under that, hindi daw siya recommended dun sa bata. So as much as possible, iwasan.
Ayun. How about sa mga matanda? Final last question, Doc. Sa mga matanda, kasi itong pinaka-ano eh. Lagi nilang rason dahil daw sa calcium content nito. At marami ang nag-i-endorse ng adult milk, milk for elderly. Gaano to, Doc, ka totoo at pwedeng gamitin talaga?
Actually, dun sa mga proponents ng no milk, they said that calcium from cow's milk actually is not advisable because ang amount of calcium in the milk po is 10 times that of the amount that we need. And when that happens, ang cow's milk kasi is acidic. So yung calcium na nandun sa milk ay hindi po yan nagagamit na to protect your bones. But it will be utilized to buffer yung acidity ng milk. So these proponents would advise that if you would really like to get more calcium for your bones, take it from the vegetables, hindi po from milk and the dairy products. Kaya tingnan nyo yung mga malalaking hayop, di ba? Ang kinakain nila is damo. And yet, kahit hindi sila inom ng gatas, their bones are sturdier, okay, mas malakas ang buto nila, wala silang osteoporosis. Kasi the only animal naman na mayroong osteoporosis are human beings. And human beings are the only matured individuals who drink milk. Wala naman matandang hayop na talagang umiinom ng gatas. Di ba? So, Beware.
Tinuruan ng tao, Doc. <laughs> Maraming salamat, Doc. At mga kaibigan, yan po ang ating
Water, Doc, bakit bawal?
Tubig na purified ang dapat inumin. Ionic CMD, sa tubig dapat haluin.
Wala akong audio. <laughs> So, ayan po. Napakalinaw nung sinabi ni Doc, ano? <clears throat> Sa mga bata, dapat pag huminto na yung pag-produce ng milk, yung breast ng mother, panahon na para pakainin. So, painumin natin ng, ay, pakainin natin ng mga, ano, yung mga dinurog, ano? Ng patatas, saka yung malasadong itlog, yan. Saka yung mga dinurog na saging, yan. Maraming ano eh, maraming pwede. Kaya lang, ingat lang, ano, <clears throat> make sure na walang mga solid na ano, malalaki kasi baka ma-choke yung bata. Pangalawa, yung sa mga adult, sa mga lolo, lola, Ang purpose nila, lalo yung mga nasa napapanood nyo sa TV, di ba? Na kailangan daw uminom yung mga may edad na ng gatas na yon na para daw sa calcium. Ang problema nga, yung gatas na nakukuha natin ay galing sa hayop, mataas po ang acid niyan. So, pag ininom ninyo, yung calcium niya is acidic. So, pag ininom niya, dahil acidic nga, di ba? Di ba anong ginagawa ng katawan? Pag may pumasok na acid sa katawan natin, sinusubukan nila i-neutralize, sinusubukan ng katawan na i-neutralize. So, kukuha siya ng calcium sa buto natin para i-neutralize yung acid na pumasok. Kung palaging ginagawa natin yun, kuha ng kuha siya ng calcium. So, instead na madagdagan ng calcium yung buto ninyo, nababawasan. So, mas lalong lumalala. Kaya marami dyan eh. May mga pasyente kami na nagkakaminom sila nung gano'n na calcium na gatas. Imported pa eh. Pero kalaunan, nagkaroon ng osteoporosis. So, ang ginawa namin, pinahinto namin. At siguro mga after ano lang, after 2 months, 3 months, ang ganda na ng pakiramdam. So, <clears throat> balik tayo doon sa ano, sa God's creation, na yung mga nakikita nyo sa God's creation, ando doon lang yun. Yun lang ang solusyon. Diba? Tubig lang po talaga ang liquid na dapat na ipasok sa ating katawan. Kaya nga, diba, tawag nila doon, liquid. Yung water is the liquid of life. Diba? Yung mineral naman, spark of life. Kaya yung tubig ng araw, mataas ang mineral content niyan. Kaya ang tawag doon, totoong tubig. Ngayon, wala nang totoong tubig eh. Di ba nila purified eh. Nilalagyan nga lang natin itong ionic mineral drops para maging totoong tubig uli siya. Para bumalik po yung totoong tubig. Yan. Kasi pag mataas ang ionic mineral drops, mataas yung mineral content, oh, lahat ngayon ng mga cells natin, napapasukan na ng water. Kasi kailangan makapasok ang tubig sa mga cells natin. At later on, yung huling part ng ating katawan ay masuplayan din. Pag marami kayong tubig ha, kasi pag kulang ang iniinom yung tubig, mapupunta lang yan doon sa priority. Kasi may priority yan eh. Diba yung brain, yung heart, liver, lungs, pababa yan. Ang huli is yung skin natin. Saka yung muscle. Tapos yung buto, di ba? Yung buto nga, 20% niyan is water. Ganun ka-importante. At pag kulang ang tubig ng buto, at dahil isa siya sa huli, no? Isa siya sa huling nasusuplayan ng tubig, kakaproblema kayo sa dugo, di ba?
Paano makakapag-produce ng dugo? Diba? Yung ating ano, diba? Yung buto, yung bone marrow, paano makakapag-produce? Oh. Walang materials eh, diba? So, kailangan niya ng mataas na water. Kaya meron ang mga doctors sa Amerika eh, na pinapaliwanag nila kung gaano ka-importante ang water. At sinasabi pa nga nila na ang water kayang gamutin lahat ng karamdaman. Totoo yun. Kaya lang, hindi nila nabanggit na depende sa water. Kasi kung ang water mo ay purified water, walang magaganap na ano, na <clears throat> makakatulong sa paggamot sa inyong karamdaman. Okay po. So sana nakatulong po itong ating maiksing live, no? At mamayang gabi naman po, doon po sa aming Facebook account na IONIQUE Master, ay pag-uusapan naman yung business side na pagiging member ng Berwan Rev Enterprises Corporation. So, di-discuss namin na dito, nakakatulong na kayo sa ibang tao, napapagaling talaga natin yung kanilang karamdaman, at kumikita rin kayo on the side. Di ba? So, napakaganda po. Abangan ninyo mamaya. 8:30 po hanggang 9:30 po sa IONIQUE Masters Facebook. Yan. So, magkita-kita ho tayo mamaya doon. So, yun lang po sa ngayon at abangan ninyo yung susunod. Na ipopost ko naman kung ano yung pag-uusapan natin susunod. Malamang yung sa mineral naman, paliwanag ko sa inyo kung bakit napaka-importante ng minerals. Yan. Okay po. So, laging tandaan ha, health is wealth, lamang ang may alam. So, hanggang dito na lang po. Ako po ay nagpapasalamat sa inyo, sa mga nakinig. At sana, i-share ninyo sa mga kamag-anak nyo, sa mga lolo't lola nyo, na huwag na sila maggatas. Gastos nga lang yan eh. At hindi nakakatulong po. Mag-Ionic Minerals na lang po kayo at tubig. Ayan. So, sigurado makakatulong po sa inyo. Mula dito po, Jonathan Mateo po ng IONIQUE Minerals Pasig ay nagpapasalamat at makita-kita tayo muli sa susunod kong live. Maraming pong salamat!
Dear God, as this video come to an end, we thank you for the time you have given us. Thank you for giving us a chance to share this knowledge to our viewers throughout this video. Help us to carry new learnings and experiences in our mind and put into actions. We thank you for your guidance to accomplish this presentation successfully. May you bless us all, protect us with your holy will. All this we pray in His mighty name, our Lord Jesus Christ. Amen. Thank you for joining us, and we hope to see you again in our next meeting. God bless.
Use it for your glory. Lord, I offer my days to you, lifting my praise.